Hingi daw bawang si Mama.
Bawang?
Oo.
Ano lulutuin ni mama mo? Kumuha ka na doon sa kusina. Kumuha ka na doon ng bawang.
Uy, ang bango ng ulam. Kakain muna ako. Sarap ng dito. Sarap talaga ng ulam dito. Dito na lang ako lagi nanghihingi ng ulam namin.
Amira, ba't ang tagal mo kumuha ng bawang?
Wait lang! May ginagawa lang ako!
Anong ginagawa mo? Pinapakuha lang kita ng bawang dyan ah. Ano ang ginagawa ng batang ito? Oh! Bakit kinakain mo yung ulam ko?
Gutom na gutom na ako, Tito.
Eh, bawang lang ang hinihingi mo ah.
Hindi pa kasi ako nakain.
Eh, ba't hindi ka nagsabi sa akin na kakain ka? Basta ka lang kumuha diyan.
Bango kasi ng ulam nyo.
Eh, mabango nga yan. Adobo eh. Ibig sabihin, hindi ka pa nakain.
Mm.
Oh, naisahan mo na naman ako ah. Basta ka lang kumukuha ng pagkain ko dyan ah. Masarap.
Masarap.
Oh. Adobo yan eh. Marami pa. Oh, pwede ka pang kumuha doon. Pag gusto mo pa, pwede ka pang kumuha. Sa susunod, magsasabi ka sa akin. Para pag wala kang ulam, dito na kita pakakainin. Lagi bang walang ulam sa inyo?
Minsan lang.
Ay, kawawa naman pala ikaw. Kaya pala lagi ka nangungutang ng sardinas doon sa tindahan ko eh. Ah, sige, kain ka na. May sibuyas pa kaya? Nasaan ang bawang mo kinuha? Ah, ito. Ito, naisahan mo na naman ako ah. Sige na. Oh, tapusin mo yung pagkain mo ha. Oh, tapusin mo na yung pagkain mo. Kasi itong bawang, dalahin mo. Ha? Sige na. At ako'y may gagawin pa.
Buti na lang di nagalit si Tito. Mabait talaga si Tito sa akin. Susunod, hihingi uli ako si boss kay Tito. Titingin ko yung ulam. Tito, salamat. Busog na ako.
Busog ka na.
Salamat.
Sige.
Tito, baka pahingin pambili dyan ng soft drinks.
Aba, at may nanghihingi ka pa ng pambili soft drinks.
Bye.
Ah, abay, magtubig ka na lang muna naman. Oh. Saka na soft drinks. Oh, magtubig ka na lang muna ito. Oh, tubig. Oh. Ayan, magtubig ka muna. Aba, at may paghingi pa ng soft drinks. Magtubig ka na lang. Ang galing mo rin. Kumain ka na nga lang ng basta-basta doon. May paghingi ka pa ng soft drinks. Oh, pagkainom mo niya, umuwi ka na. At kaya, baka iniintay na yan ng mama mo yung bawang. Talagang may paghingi pa ng soft drinks, nakakain na. Talagang, ang galing din. Oh, yan, magrambutan ka na lang muna, isa. Ah, sige na, uwi ka na.
Bye.